Meron ka na rin ba ng halamang forever rich plant o yung tinatawag na silver squill? Kung meron ka na nito o kaya naman nais mong mag-alaga ng ganitong uri ng halaman, sa video na ito ay ibabahagi ko ang mga dapat mong malaman tungkol sa halamang ito. Ano ba ang mga misteryong nakatago sa halamang ito? Bakit tinawag itong forever rich plant? At ano ba ang mga bagay ang wag na wag mong gagawin sa halamang ito? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa forever rich plant ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ang forever rich plant ay maliit ngunit matibay na halaman. Ito ay native sa bansang South Africa. Ilan sa mga pangalan na itinatawag sa halamang ito ay silver squill, wood hyacinth, leopard lily, at mas sikat sa tawag na forever rich. Kilala ang halaman na ito sa pagiging unique at kapansin-pansin na houseplant, ngunit maaari din itong palaguin bilang ground cover. Ang mga dahon ng halamang ito ay mayroong magkahalong kulay na pilak at leopard spot na berde na may hugis na patulis. At ang ilalim na bahagi naman ay pilak at lila. Narito ang mga bagay na dapat iwasan o huwag na huwag gagawin upang patuloy itong magbigay ng swerte. Una, hindi mabuting ideya ang sobrang pag-aalaga sa pamamagitan ng pagbibigay ng sobrang daming tubig. Ang pagiging succulent nito ay nagpapahiwatig na kaya nitong mabuhay nang hindi ito dinidiligan ng regular. Ang sobrang pagdidilig ay maaring magdulot ng pagkasira o pagkakaroon ng root rot o pagkabulok ng ugat at dahon ng halamang ito. Pangalawa, hindi dapat ilagay ang forever rich plant sa labis na direktang sikat ng araw. Kahit na mas gusto nito ang maliwanag, subalit ang matinding sikat ng araw ay maaring makasama sa halamang ito, lalo na kung hindi ito sanay o wala itong sapat na adaptation sa matinding sikat ng araw. Pinakamabuting ilagay ito sa lugar na may mabuting air circulation at may tamang liwanag na hindi direktang natatamaan ng liwanag ng sikat ng araw. Mainam din na ilagay ito sa mga lilim o isama ito sa iba pang mga halaman sa bahay. Pangatlo, hindi maaaring ilagay ang halamang ito sa loob ng malamig na lugar sa loob ng bahay, lalo na sa mga kwarto o opisina na mayroong aircon. At sa panahon ng taglamig o tag-ulan, mainam na hayaan lamang ito sa labas ng bahay na hindi masyadong nabababad sa matinding patak ng ulan. Maaari itong magdulot ng pagkasira sa halaman dahil hindi nito kayang itolerate ang matinding lamig at sobrang tubig.
Gayun din, hindi ito dapat itinatanim sa lupa na hindi maganda ang drainage. Kung sakaling ang lupa ay hindi maganda ang drainage at naiipunan ito ng tubig, ito ay maaaring magdulot ng sakit sa halaman. Ang pinakamalala ay maaari itong ikamatay ng halaman dahil sa pagkabulok ng ugat at dahon nito. Sa pangkalahatan, ang Forever Rich Plant ay isang halamang madaling alagaan, ngunit mahalaga pa rin ang tamang pangangalaga upang mapanatili ang kalusugan at kasaganaan nito. Ang wastong kaalaman sa pangangalaga sa halaman ay magbibigay daan sa iyo upang maalagaan ito ng tama at mapanatili ang kanyang ganda at kalusugan. Narito naman ang mga dahilan bakit maganda na mag-alaga nito sa bahay. Madali itong alagaan at paramihin. Ang Forever Rich Plant ay napakadali lang alagaan at paramihin. Kadalasang tumutubo ito sa shady na mga lugar na nangangailangan ng tatlo hanggang apat na oras na sikat o liwanag ng araw. Katulad ng iba pang succulent, hindi ito kailangan diligan ng diligan ng tubig. Maaari mo itong itanim direkta sa lupa o kaya naman sa paso o maging sa mga nakasabit na paso. Yung iba ay inilalagay ito sa bunot ng niyog at saka ito isinasabit. Pinaparami naman ito sa pamamagitan ng paghihiwalay ng mga supling nito o kaya naman sa pamamagitan ng cuttings o dahon nito. Ito ay isang low maintenance na halaman. Dahil nga katulad ito ng ibang succulent katulad ng cactus, maaari mo itong iwanan sa bahay ng ilang araw na hindi dinidiligan dahil kaya nitong mag-survive sa tuyong panahon. Hindi kagaya ng ibang halaman na magiging leggy kapag hindi maarawan, ang Forever Rich Plant ay mananatiling kalmado at hindi maglalagas ang dahon kahit na fluorescent light lamang ang tumatama dito. Kaya naman, kung walang espasyo sa labas ng bahay, maaari mo itong ipasok sa loob ng bahay. Siguraduhin lamang na makakakuha ito ng sapat na liwanag ng araw o ng fluorescent light at iwasang ilagay sa madilim na lugar. Itinuturing ito na lucky plant. Ang mga halaman ay multifunctional. Hindi lamang ito ginagawang pang-style sa bahay, ito din ay nakakatulong para sa sirkulasyon ng hangin. Ayon pa sa mga eksperto, nag-a-attract din ang mga ito ng swerte, kasiyahan, magandang ambience at nagpapagaan ng pakiramdam. Kabilang na nga sa mga halamang ito ay ang Forever Rich Plant na sa pangalan pa lamang ay nag-aakit na ng yaman. At ito ay hindi mawawala sa listahan ng mga swerteng halaman sa bahay na inirerekomenda ng mga eksperto sa halaman. Ang mga batik-batik nito ay sinasabing nag-aakit daw ng positibong enerhiya at nagtataboy naman ng negatibong enerhiya.
Ito ay isang air purifier plant. Malaki ang maitutulong ng mga indoor plant katulad ng Forever Rich plant sa paglilinis ng hangin sa loob ng bahay. Dahil ayon sa research, ang mga ito ay nakakatulong upang bawasan ang polusyon sa loob ng bahay at mga opisina. Ina-absorb ng mga ito ang mga nakalalasong kemikal sa hangin at kino-convert ito bilang sariwang hangin na atin namang nilalanghap. Upang mapanatiling aktibo ang mga houseplant sa pag-absorb ng polusyon, ugaliin na linisin ang mga dahon nito ng regular. Ang halamang ito ay may kakayahang mag-imbak ng kalumigmigan sa mga tangkay nito sa panahon ng tagtuyot, na mainam para sa loob ng bahay, at sa panahon naman ng tagsibol ay naglalabas ito ng napakagandang bulaklak sa mga gitna nito. Ngunit sisibol lamang ang bulaklak nito kapag naabot na nito ang maturity stage na kailangan na nitong mamulaklak. Hindi ka naman mabibigo pag nakita mo ang napakagandang bulaklak nito na talaga namang mabibighani ka. Maliit man ang mga bulaklak nito, ngunit sabay-sabay naman ang sibol nito na talaga namang ikatutuwa mo. Bagaman ang halaman na ito ay maganda at madali lang alagaan, ito ay nagtataglay ng lason kapag ito ay kinain. Kaya naman, gawin ang tamang pag-iingat kung may alagang aso at bata sa bahay. Ilagay ito sa mga lugar na hindi maaabot ng bata at mga alagang hayop. Hindi man natin alam ang eksaktong sagot kung bakit forever rich plant ang tawag dito, marahil isa sa dahilan ay dahil sa mayamang katangian nito na mabilis dumami na malaking bagay para sa mga nagbebenta nito. Ikaw ba, Ka-Urban, ano sa palagay mo, bakit forever rich plant ang tawag sa halamang ito? Ibahagi ang iyong sagot at opinion sa comment section at babasahin namin ito. Ito pong muli si U C L. Sana ay may bagong kaalaman ka na nalaman sa video na ito. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!